Ito, magandang tanghali. Papunta po tayo ng Caloocan. No, at pupunta tayo sa Manila rin pala. Uwi tayo doon. Galing tayo ng Batangas, no? Ngayon lang ako pag-video. Nasa SLEX na po tayo. Saan na ba tayo? SLEX na ba? Uwi muna tayo doon. Kukuha tayo ng, asikasuhin natin yung mga spare parts na galing ibang bansa na in-import natin sa custom. Nasa custom na po, no? At asikasuhin natin para mailabas sa custom, no? Babayaran yung mga tax, mga ano. Yan po, no? Oras na ba? Bali, 1:38 na po ng hapon. Bukas na po natin maasikaso yun, no? Gala-gala muna tayo sa Maynila pagdating doon. Bihira na kasi tayo baba ng Manila, no? Sobrang init po, tingnan niyo po sa harapan. Ang lagay po ng ano. Ayan po, mainit. Ayan. Okay, dito na po tayo sa may ano, no? Bandang 1 kilometer Santa Rosa, no? Ayan. Wala tayong magawang ano, yun lang muna yung content natin dito sa pagdadrive ko, no? Ayan, okay ba? Mga ano ko dyan, viewer ko, no? Ayan. Like, share, and subscribe na lang kayo sa YouTube channel ko, no? Ngayon, ito muna yung content natin, pagdadrive ko. At buti na lang may kasama tayong videographer, ang aking misis na napakaganda. Walang iba sa balat ng lupa. Ayan. Buti na kasama tayong videographer. Kaya kahit nagdadrive tayo, may taga-video tayo, no? Parang masarap kumain sa ano. Bawal ba mag, ano, flex ng ano, restaurant? Hindi. Saan tayo? Hapchan, Jollibee, Max, Max Cool Candy. <laughs> Ang bagsak turo-turo kay Manang. <laughs> Andito na po tayo sa Santa Rosa. No? Bukas na tayo punta na custom, hapon na. Yan. Nakakanto pa itong oras. Pero okay lang. Relax naman tayo kasi bago pa yung sasakyan natin. 2 years pa lang, no? Kaya walang sakit ng ulo. Na laban sa hataw. Hataw sa biyahe. Yan po, yan po Royal Cargo na. Dito may Santa Rosa. Yan. Tingnan nyo lang po, no? Tutukan na lang kaya natin yung camera sa harap. Yan. Yan po, kita nyo po, no? Nasa ano na po tayo, Mamplasan. Yan. Mamplasan exit na po tayo, no? Pero pa, ano po tayo, Caloocan, no? Mag Skyway po tayo, no?
Yan, may drive-thru sa McDo. Yun, ang laki ng karatula ni Abalos. Ito niyo, ba't mauga? Yan, hindi mauga. Yan. At isipin niyo rin po, pag bumabiyahe tayo, mas maganda may kasama tayo taga-video. Kaysa po na tayo tingin na tingin sa camera, ano? Para safety po ang ating pagdadrive. Yan. At bawal din po mag-live, no? Yan. Po, nakita niyo po yung reminder ng SLEX. 180, 60. Kaya po yung tamang takbo natin dito sa SLEX, no? Bali ngayon nasa 80 km per hour tayo. Ganun po ang takbo ko lang ngayon, no? Ayan, tingnan niyo po siya. Yung Hyundai, tingnan natin para siyang mag-swerving, pero hindi naman, no? CNN Press. Press daw pala siya. Daw lang. Ayan. Ayan, dito na po tayo. Ano oras na ba? Oh, may bago ng party list at Ako Tanod. Dami na talaga naglalabasan eh. Isipin mo, pag nanalo ka na, no? Bigla kang congressman, dami mo kagad pera. No? Tayo na lang kaya ako party list, no? Gagawin ko party list, heavy equipment party list, no? Pwede rin yung left and right. Yan, no? Ano kaya, comment kayo dyan, no? Yung mga ano ko, no? Kandidato ako ng congressman, party list natin. Heavy equipment party list. Hindi ka pa umasampa, may certificate ka na. <laughs> Ayaw kaya kasabihan natin, no? Hindi ka pa sumasampa, may certificate ka na. Comment kayo na tayo kaya ka, heavy equipment party list. Tsaka na. May nag-finance. Lakas ng trip natin. Kung ano-ano po naisip natin, no? Ito lang dapat mag-drive tayo, libangin natin sarili natin para hindi tayo antokin. It's now, nasa Carmona na po tayo, no? Carmona, SLEX Carmona. Yan. Ganyan lang po pag nag-drive. No, libangin natin sarili natin. Pero just stay focus po sa daan, tsaka sa wheels, sa manibela natin, no? Yan. The best po yan. At wag po magdadrive na nakainom, no? Lakas ko magsalita. Minsan ginagawa ko naman yun. <laughs> Joke lang. Yan. Yun pa, meron pa CWS. Ang dami na talaga, oh. Construction worker Solidarity. Party list din ba yan? Anak naman ng kamote, oh. Huwag mo sabihin, pati si Diwata may party list na rin. Ano ka bang gagawin mo sa Kongreso, Diwata? Wala kang magagawa doon, maghahalo ka lang ng pares doon.
Siya mo na lang yung parisan mo kaysa manggulo ka pa sa Kongreso.
Uy, basher.
Di ba? <laughs> Ano?
Pause.
Okay na. Okay, nandito na po tayo sa San Pedro. At nakalagpas na pala. Tingnan nyo po, Alabang, Filinvest exit na tayo. Pero dito tayo sa Skyway entry, no? Ang speed po natin sa Skyway is 80, 60 lang, no? Pag tumaas kayo doon, makuha niyo yung premyo nyo sa dulo. Ay, hindi pala. Pag renew nyo na lisensya, depende, no? Sigurado, okay, huli kayo, no? Kaya yung mga kapwa natin nagda-drive dyan, ayan, 80 ano lang ito, 80-60 sa Skyway, no? Ayan. At wag na wag din nyo kakalimutan na may laman ang RFID nyo kung ayaw nyo rin makakuha ng premyo, no? Ayan, paalala. Ito na, kita tayo. Tingnan nyo po. Ayan. Skyway na tayo, no? Nagawa na San Miguel. Huwag na huwag nyo pong kakalimutan ang inyong RFID. Dapat laging may laman. Dahil pag wala, makukuha nyo yung premyo nyo. Yan. Udo, push your business. Udo. Di ba sa Bicol yung udo? Tayo. Mga business pala ang udo, ah. Yan. Ito po tayo. Malapit na tayo sa tapat ng Asian Hospital. 80 km per hour po yung takbo natin, no? Hindi tayo pwede mabilis. Dahil makakuha tayo ng premyo. Ayan. Tignan niyo po, no? Ang ganda rin ginawa na to, na daan na to, no? Ayan na, 80 km. Diba? Ayos na ayos po, no? 80 ang takbo natin. 80. Saan na kaya tayo? Huh? Alabang pa rin pala to, Alabang pa rin, no? Yan po yung gawing kanan po natin. Ayan po yung Laguna Lake at Manila Bay. Magkadugtong po dyan. Natatanaw kaya? Kita ba? Siguro okay na, focus mo na lang sa kalsada, no? Yan na. May camera na po, no? Takbo po natin ay 80 na. Yan. Ito ba bagong Innova? Ganda. Yun, no?
Yan. Daming billboards. Puro ano, kundi politika, artista. No? Kita niyo po, no? Maganda maganda yung takbo natin dito sa taas. Pero medyo parang makulimlim, umuulan ata. Yun, nilusutan ako ng L3. Sige, birahin mo, birahin mo. Sigurado may premyo ka sa dulo. Dahil 80 na ako, malamang ikaw nasa 90 or 100. Sigurado may premyo ka. Meron ka ng ambag sa LTO. <laughs> Natutubusin. Yan. Nasa Uratex Foam. Saan ba tayo? Dito tayo sa tollgate pala sa Skyway. No, we're driving Strada 2023, no? Yan, gamit po natin Strada 2023. Diba? Yan. Sino ba yan? Si Lisa Met person. Bumabata si Lisa Soberano. Parang classmate ko ng elementary yan. <laughs> Joke lang, mapalipas oras. Naantok na ata ang ating videographer. Nakakapag-video pa kaya ng tama? No? Yan. At now we are entering to the first toll gate kung saan tayo magbabayad dito sa Skyway. Medyo traffic na rin ha. Ay, hindi naman siguro. Kasi pag traffic talaga dito pala sa bungad, ano na eh. Yun. Nakita naman tayo bagong tarpaulin. Hybrid na pala yung bagong Santa Fe. Magkano naman kaya yan, no? Yun nice, oh. Volvo, oh. Yeah, Volvo. S60, Volvo. Ganda niyan. Ganda rin ang presyo niyan. Oops, what are you doing? You are, ay, tawag doon ay, ang tawag doon ay, dito na nga lang tayo din. Sabi ng Kuya Enforcer. Ang tawag doon ay swerving. Tayo ay swerving din. Ayan. O, kinakawayan niya tayo. Ayan, di ba no? Doon na tayo sa kabila. Ayan. Pwede pa rin pala yung no RFID dito. Sabi nila, hindi na. Tingnan nyo, videoan nyo. Oh. Dito sa gawing kanan, no. Kita ba? Kita nyo? Kita? No RFID. Kita nyo, oh. Pwede pa pala, oh. Yan, oh, yung mga akit po dito sa Skyway. Kaso wala kayong RFID, pwede pa pala. Basta hanapin nyo lang yung slot na may no RFID, doon kayo pumasok. Kasi pag pumasok kayo sa slot na ETC, yan, na ano, ito lang yung RFID, makukuha nyo ETC <laughs> paglabas. Siguradong huli kayo. Huwag naman langit, kabayan. Yan, oh, kita na yan, oh. Yan, oh, meron pa pala, oh, no RFID. You see? Dito lang kayo sa bandang gawing kanan. Pwede pa pala. Tapos, titingnan natin, galing tayo ng Tanauan na eh. Ang toll gate natin galing Tanauan hanggang dito sa first ramp ng ano, ng Ng Skyway ay 323, no? 323 pesos. Mula naman uli dito hanggang doon, tingnan natin yung exit uli natin sa may Sergeant Rivera tayo lalabas eh. Tayo. Yan na. Akala ko ayaw eh. Akala ko matitikitan ako eh. No? Sergeant Rivera tayo lalabas, no? Sergeant Rivera is sa pinakamadali. Kasi hindi na kabisado na Sergeant Rivera, iba yun eh. So, madaling salita, exit natin ay Fifth Avenue. Yun ang Sergeant Rivera. Ang laki din ng tarpaulin ni Senator Bato de la Rosa. Yan. No? Ay, hindi masarap yan. Ayun ang masarap sa kanan. Ayun, no? Ayun, masarap. Lalo pag malamig, oh. Embassy Premium Blend Whiskey. Chill muna tayo. Pag Embassy Whiskey. Okay. Yan na yung masarap. No? Ano yung Your Oasis? Maganda daw yung Oasis na yan eh. Sugal ba yan? <laughs> Ay hindi, condo pala. Pisting yung akala ko sugal. Uso na kasi scatter, scatter, scatter eh. Muna na lang scatter makita mo sa Facebook eh. Sigurado, paldo ka dito. Paldo na, paldo pala yung ano. Yung paldo yung humahawak, pero ikaw hindi. No? Walang paldo sa scatter, sa una lang yon. And we're having daming tarpaulin. Sino ba to? Di ko kilala to ah. Yan. Dito na tayo mag-focus sa kalsada, huwag sa tarpaulin. Yan, no? Tsaka yung speed natin, 80, baka makalimutan ko. Ako pa sabi ng sabi na magkakapremyo. Ako pala nagkaroon ng premyo sa LTO. Yan. Bakit pala ano, no? Hindi na lang kaya ang daming reklamo sa mga riders, no? Kung di na sana medyo kurakot yung LTO natin, totoo naman eh. Hindi sana kurakot yung LTO natin. Ba't di tayo magtayo ng ano, riding school, no? Yung mga para yung mga nagmumotor bago sumakay sa motor, eh may alam na sa batas trapiko, hindi yung mayroon nagsusuperman sa Marilaque. <laughs> Yung pag-abuso ba sa pagdadrive ng motor na hindi na alam. Ba't di magtayo Pilipinas natin ng riding school na para sa mga motor? At least bago sila, hindi naman mawawala yung aksidente. Mamiminimize, mababawasan. Kasi karamihan sasampa sa motor, disiplinado. Hindi yung natuto lang sa gilid. Kung nakakuha ng lisensya, motor na. Pag tumakbo sa kalsada, akala mo hari na kalsada. Tapos yung naghaharot pa, maharot, maharot sa kalsada, naglalaro sa kalsada. Eh napakadelikado po sa kalsada, lalo na kung gamit niyo yung motor. Kaya bakit hindi magtayo yung Pilipinas ng riding school, no? Para doon. Kaso pag nagtayo kasi ng riding school, sa LTO din naman naka ano. Mahirap na magsalita, pero baka kurakot na naman niya yan. Yun ang problema sa Pilipinas eh.
Di ba? Problema talaga sa Pilipinas yan. May kilala nga ako, tupad na lang, may fixer pa eh. <laughs> Isipin niyo yan ha, tupad na lang, may fixer pa sa barangay. Eh, lalo na kung magtayo pa ng riding school. Naku po, naku po, Inday, hindi po, naku po, Rude, ang sama ng pagkadali. <laughs> Yan o. Hindi na lang kaya magtayo ng riding school, no? Yan. Ilang minutes na kaya video natin? Matagal na ba yan? 10? No? Hindi ka magtayo na lang. Okay.
Cut.
At na, cut na po natin at na mahaba po, no? At next na lang po may pagbababa na tayo sa Sergeant Rivera ulit. I-edit na lang ulit natin yung mga video natin. Cut mo na yan.